And yun yung concept ko palagi sa ano, sa members ko, and I think it, it applies to all as well.
Mm.
When people feel good about themselves, they produce good results.
Yes. Oh, yeah.
Ako yung magpapa-feel good sa kanila at some point. Kaya nga sabi ko, trust me first.
Mm.
Pagpasok mo sa organization natin, pag wala ka pang tiwala sa sarili mo, paniwalaan mo mo lang muna ako.
Mm.
Trust me first hanggang dumating ka dun sa punto na you trust yourself. So habang wala pa silang trust na kaya ba nila, mangyayari ba yung nangyari sa akin sa kanila, ako muna sasalo.
Mm. Mhm.
Papa-experience ko sa kanila yung lifestyle na hindi nila na-experience doon sa workplace nila dati.
Patikim na. Pa ah, eto pa, as a leader meron ka rin talagang tipo-tipo, eh, 'no? Totoo ba yun?
Totoo yan.
Oo, namimili ka rin?
<laughs> Namimili ako ng leaders.
Namimili ka. Bakit tayo namimili, bakit ka namimili?
Kasi para hindi sila magsasayang ng oras ko.
<laughs> Tama, tama, eh, 'no?
Ang agreement ko sa kanila, ano lang, diretsahan.
Hmm.
You can walk with me if you want me to walk with you.
Mhm. Mhm.
I can run with you if you want me to run with you.
Mhm.
We can even fly if you want me to fly with you. But please do not waste my time.
Mhm. Correct.
Yun yung agreement ko sa kanila. Pag tututukan na kita, kailangan nagsipang-abot tayo.
So talagang, ah, clear sa kanya na kung ano yung submission na gagawin niya sa'yo kasi you as a leader, bina-value mo yung time mo and yun din, clear din sa kanya para hindi rin tama yun.